Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So tips ko lang ha, directly sa mga naka Da17W na turbo. Ayan, or pa-matic man yan or manual. So the same lang naman yan ng dito, yung appearance niya. Ito yung tips ko sa inyo mga boss ha, para maiwasan nyo itong ganitong issue talaga. Ayan, so common na to kasi marami ng beses sa nadaanan ko nito. At ito yung naano mga boss, bali yung mga stud sa ating manifold. So ito yung nakadikit sa ating cylinder head. So tips ko lang kasi ang DA17W, ito yung kanyang pormahan. Ito yung kanyang bracket na nagsusupport sa ating exhaust system. Ito. Yan, yung bigat ng ating exhaust system. Ito yung nagsusupport. So dito yan nakalagay. So dito yan sa kanyang engine support or engine bracket. At dito yan nakalagay mga boss. Yan. Dito yan naka-bolt. So ito yung nagsusupport sa weight ng ating catalytic converter. So ang bigat ng ating catalytic converter nasa 6 kg siguro, 5, hindi ko lang sure. Pero ganyan ka ano kabigat. I-plus mo pa yung turbo nito mga boss. Bigat, ito yung mabigat. Yan, di ba? Ganito yung pormahan niya. For example, ganyan sa makina. So ang bigat nito nasa mga 10 kilos siguro. So all in all, 15 kilos na to or more or less. And then i-add mo pa yung sa kanyang tawag dito, muffler. So yung weight, tapos vibration, tapos ito yung mga bolt niya. So para maiwasan yung mga boss, so ang suggestion ko lang, dahil ito is nandito lang, so dito lang to nakalagay. So ang gagawin niyo mga boss, maglagay kayo ng bracket dito. Yan, pa-customize niyo, magpa-weld kayo dito na kung baga magsusupport din dito para ma-take over talaga yung weight nito mga boss, kasi ito talaga yung mangyayari for sure talaga. Yung mga turbo, lalo na kapag malakas kayo magpatakbo, yan, kapag uminit ng uminit yan, yan, magkakaroon ng kumbaga magiging marurupok yung ano, ating mga stud bolt. Tapos mapuputol yan. At napaka-hassle mga boss. Yan, napaka-hassle talaga. Ito yung kumbaga <laughs> danas namin dito mga boss. At naranasan namin at gusto ko na makorek natin as Pilipino mga boss. Kasi mahilig naman tayo mag-customize. Yan. So dito lang kasi yung bracket. Yan. Ay. <laughs> So ito lang kasi yung kanyang bracket mga boss. So maglagay kayo dito sa kabila. Yan. Or saan niyo siya ipapaweld? Dito ba? Para ma-take charge talaga. Kasi ito lang side na to ang nakaano ng weight. Pero yung turbo dito na side.
Yan, dito na side. So yung weight talaga hindi nasusuportahan dito na side. So useless mga boss. Or hindi naman siya useless, kumbaga yung ano talaga, yung pwersa is hindi niya mati-take over. Yan, di ba? Experience niyo. Bigat niyan. <laughs> So ito lang ang kanyang support. So yan yung munting tips natin mga boss na tiyak makakatulong talaga sa inyong mga units ng mga DA17W. Yan. So ano masasabi mo, buddy, sa design? No, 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 no. <laughs> Bagsak. <laughs> Batso. Yan. So, ayan, malaking problema. Yan, oh. Nakaano pa. Nasa ilalim pa yung mga putol. Yan. So, thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.